Discover ko sa Clicknamics yung kanyang ano, done for you system na di mo na kailangan magkaroon ng sarili mong produkto. Hi, my name is Patrick. Uh, ako nga pala ay isang employee. Uh, bilang isang employee, uh, mahirap yung lagi kang pumapasok ng nine to five P M. Papasok sa umaga, yan, uh, uuwi ka ng gabi na at yun, lagi ka pang pagod galing sa trabaho. Uh, na-discover ko si Clicknamics gawa nung nakita ko siya sa Facebook ads. Yan, uh, nakita ko yung page ni Clicknamics. Na-discover ko sa Clicknamics yung kanyang ano, done for you system na di mo na kailangan magkaroon ng sarili mong produkto para na ikaw pa yung magpapak, ikaw pa yung magpe-prepare. Clicknamics na yung gagawa nun para sa'yo. Nagbago sa akin nung sumali ako dito sa Clicknamics ay gawa nung sa mga tutorials, natuto ako ng mga pagkakaroon ng Facebook ads online. Ayan, natuto ako mag-market online. Encouragement ko para sa mga nanonood dito sa Clicknamics, hindi naman siya ganun kadali pero marami kang matututunan at mas lalo ka pang mag-grow sa sarili mo, mas lalo mo pang marireach yung uh, pinaka-best mo para sa sarili mo.